Umano sa kinu- kinuhang bahay at lupa mula sa isang kumpanya kung saan nagbayad umano ang biktima na aabot sa higit dalawang milyong piso para sa pagpapabilis ng pagproseso nito. Kaugnay nito, alamin po natin ang detalye mula sa nagrereklamo na kasama rin po natin ngayon dito sa studio, si Ma'am Maria Sinposia Engalan ng Cubao, Quezon City. Mama Maria, magand- ang, ang hirap po ng pangalan, Sinposia. Si Ma'am Maria, yes ma'am.
Hello, hello. Yes po. Good afternoon.
Ikwento niyo nga po, bigyan niyo po kami ng konting detalye ng inyong complaint.
Ah, yung pangalan ko po ay Maria Sinpozia Gonzales Engalan. Ako po ay retired P N P personnel po ako.
Yes, ma'am. Hmm.
P N ano, retired?
Retired po ako na
Na?
P N P personnel.
P N P po. Opo.
Oh, uniform po o uniform?
Per I N U P.
No, uniform po.
Ah, okay.
Ay, anong ranggo mo, ma'am?
Major po.
Nung nag-retire, kailan ka nag-retire?
Noong twenty nineteen,
Kilala mo ako?
Hmm.
Kami?
ah, namumukhaan ko po kayo, sir.
Saan ba kayo nag-retire?
Sa health service po ako.
Health services.
Health?
Oh, nutritionist dietitian po ako doon.
Oh, health. Oh.
Ah, okay.
Opo. So, yun nga po, noong twenty nineteen kasi ako ay isang, ako po ay nag-retire ng July. So, yung retirement pay ko, retirement money ko talaga to.
twenty nineteen?
Since ako po ay solo parent, may lima po akong anak. So, dito po ako nakatira sa, sa Camp Crame po as an officer po, yung sa dietary section po kasi, kaya dyan po ako. So, syempre po, di ba, kailangan natin mag-out dito. So, syempre, as a solo parent, lima po ang anak ko. Lahat po ng ano ko, syempre, ay, from two years old yung baby ko, namatay yung husband ko. So, hindi po ako talaga nakapag-avail. Nakapag-avail naman ako ng, opo,
Ano, byuda po kayo, ma'am? Ilan na, ilan taon yung panganay mo?
ngayon po, thirty-three na po siya.
Nakapag-aral naman.
Opo, graduate na po lahat. Ah, d- dalawa pa po nag-aaral ko.
Lahat. Yung bunso, ilang taon?
twenty po ngayon.
twenty, patapos na mo.
Yung pang-apat po is twenty-four.
Oh, patapos na po sila.
Up. Yung twenty years old ko po is second year college po.
Okay.
So, yun, ah, yun nga po. So, twenty nineteen, July. So, kailangan na po namin. Kaya, nag-scout na po ako.
Ng bahay.
Actually, nag-scout na po ako kasi, syempre, pa, bago ako makapag-avail, kailangan ko munang meron. Merong pera at saka alam ko na meron akong hawak para, para kasi ang ano ko doon is makalipat kami agad. Kasi alam niyo na po na, opo, compulsory retired po ako.
Compulsory retirement yung sa inyo, ha? Okay. Okay.
So yun nga po, ah, nakuha ko po yung pera ko and then may nakita po ako sa F B, sa F B po yan, nag-, nag-i-scout po ako. And then ti-, pinuntahan po namin ng anak ko yung, yung opisina ni-, nila dito sa Lagro. Yan nga po yung kre-, Opo, may opisina talaga.
May opisina po, ha? Okay, kailan nangyari to?
Ah, September po ng twenty nineteen, bago po mag-pandemic.
Ang tagal na.
Opo, ah, tagal na. So, so yun po nga kasi ang nangyari na Y- yun po yung si Miss Evo Swed. Bali, ano po yan? Ah, Crebi po yung pangalan ng company.
Crebi.
Crebi, C R E B.
Nandiyan pa po yung opisina?
Opo, nandiyan dyan, no, B I, B as in B, boy.
Pero nasa, nandiyan pa opisina nila.
Opo, nandiyan dyan pa po. Actually, actually, as of now po, as of now po, Crebi po is R, C R E B I. So, yun po, ah, ang sabi nila sa akin, dahil nagbayad na nga po ako para ma-fast track na yung, kasi foreclosed house po yun. So, dito po sa four point nine po yun.
Worth magkano yung bahay? Oh, kasi sabi mo, processing lang or pa- para mabilis.
Opo, ah, alam mo po yun, kasi gusto ko na talaga ano, ma-, maka-avail na para sa mga anak ko at saka sa akin.
Okay, ano pong nangyari, ma'am?
So, anong nangyari po, nung by September po, nagbayad nga ako ng ganong halaga. So, and then, ang sabi nila is March, March twenty twenty, dahil sa processing nga, ah, i-, magmo-move in po, opo,
Yo. Oo.
Yes. Ah.
magmo-move in na kami. Pero March po, kung naalala natin, pu-, pumutok po yung pandemic. So yun po ang ni-reason out nila sa akin kung bakit hindi nila na, na
Okay, pumutok ang pandemic.
hindi po nila na i-ano yun.
Nagbukas pa rin naman sila. Yun ang importante.
Bukas po sila.
Meron ka pong dokumento.
Meron po.
Nakapag-file ka na ba ng formal complaint?
Um, actually po, ah, since pandemic mo, nag-pandemic yan, so March, syempre follow up ako ng follow up. Pero nagre-rent nga kami ngayon. Ah, di ba wala naman pong opisina that time, di ba?
Hindi,
Wala pa po kayo
Ah,
twenty-two,
nagpa-file.
ngayon.
twenty-three, twenty-four.
No, twenty-two po, ah, actually, be- before twenty-two, nakausap ko po, may kinausap po akong ah, sa legal natin.
Tama.
Opo, pumunta ako, nagpa-advise po ako kung anong dapat kong gawin.
Tama, tama.
So, gumawa po siya ng demand letter, si Sir Guevara, yung ating ano po, legal.
Okay.
So, pinadalan po. So, nag, ano naman po sila, nakipag-coordinate sa akin. So, pinatawag ako. And then, nag-settle kami. Ang sabi nila is, ah, yun nga, binigyan ako ng titulo na titulo para itatransfer. Pa, I mean, exchange, kung ililipat. Pero yung titulo na yun ay sa, sa Bulacan.
Mm. So iba, iba na, iba na.
O,
Ibang lupa na.
iba na po, iba nang,
Hindi na yun yung unit na.
So, anong reklamo mo in other words? Diretso.
ah, as of now, hindi, wala pa, walang deed of sale.
At ibinipilit nila, bigyan ka ng ibang bahay.
Opo, kinuha ko yun para ano, parang assurance ko din. So, and then, Pero wala pang deed of sale, wala pang deed of absolute sale doon na binibigay sila.
Ano pong sinasabi nila?
Parang titulo lang. So ngayon, since after noon, sabi nila, magbabayad sila. So nagbabayad sila ng monthly sa akin ng ten thousand. From the time na nag-usap kami, nung, nung ano po na yon, nung ten thousand for the renovation.
Nagbabayad ng, te- ng ten thousand para
Kasi po yung supposed to be ng two point two M po yan, kasama po yung renovation doon. Na,
Eh, pero ibang unit yung binigay sa iyo, di ba? Iba yung pinangako po sa inyo.
ah, ma'am, hindi ko po kinuha. I mean, yun pong renovation eh, ganito po kasi yun. So, so title lang po yung binigay sa akin, di ba? Noong twenty twenty, twenty twenty ba yan?
twenty twenty-two.
twenty twenty-one. Parang ganun, before po mag twenty twenty-two, kung baga na ano ko na po sila, nakausap ko na sila. So, yung pong usapan namin that time is, doon po kasi, opo, opo, sige po, opo,
Ma'am, pwede kita i-cut? I- I'd like to clarify things. First, nung nag-enter ka ng contract with this agent, real estate agent, pertains to house and lot, condo, or
mm-mm, opo, opo. And renovation, house and lot po yan, property.
house and lot located saan?
Dito po sa num- number twenty-three fourth Avenue,
Yan yung, yan yung ah,
na foreclosed house na nasa bangko po ng Veterans Bank.
Foreclose. For foreclose siya.
foreclosed.
Yes.
Hindi ito ano, parang agent lang sila na nagpo-process ng ano.
Sila po ang official broker.
Hindi sila yung may- ay, official broker lang.
Yes po, sila.
Hindi sila yung mismong may-ari nung ano.
Hindi po, yes.
So broker lang sila.
Opo. Opo. So,
Okay, and then nag-process itong si broker pertaining to that particular house property.
mm, property.
Okay, pertaining to that particular property.
Opo. Opo.
And then what happened? Sabi ni broker, okay na, nagbayad ka na kay broker, tama?
Yes, yes.
And then what happened? Sabi ni broker,
So, mag-move in ka nung March.
move in ka dito sa property.
Yes po.
Okay.
March what the year?
twenty twenty.
Okay, nung twenty twenty, sinabihan ka na mag-move in, mayroon ko dati yan.
Tagal na. Ah.
Anong nangyari?
Hindi po nagawa, hindi po naga, nang, nang, nagampanan yun.
What happened? Bakit hindi po
Dahil nga ang reason nila is pandemic, and then later on, nag, nagsasabi nila upon may follow-up, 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 na pati sa nag-due diligence na rin ako sa ano sa bangko na opo, doon sa bangko mismo na yung yung titulo niya, yung property sa fourth Avenue is may kaso.
sa bank, correct?
May kaso in the sense na hindi na nila pwedeng ibenta.
Okay.
Dahil Mm.
Hindi dapat balik na yung pera.
Correct. So hindi hindi nagkipag-communicate sa iyo itong broker na may issue pala itong property na to.
Correct.
Oo.
Eh di,
Actually, opo, naunahan ko sila. So that that was the time na inassess ko, sabi sabi mo may ano, bakit may may kaso pala sa bangko? So that was the time na rina, dinivulge nila sa akin na may may kaso nga.
okay, so after that, nung nalaman mo na, anong ginawa mo sa broker ulit?
Mm.
Binigyan ka ng another option?
That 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 was the time na nag-demand letter na ako, nabayaran na nga nila ako.
Yes. Ah, ah.
Kasi from two point two M po, ma'am, is kasama po doon kasi may, it's, it's a house and lot. So yung house po noon, Kasama kan- ko na doon yung renovation kasi nagdi
Mm. Mm.
Eh kaso nga, madam, di ba? Wala pong ire-renovate dahil may kaso nga po yung ano eh.
Wala. Correct, ma'am. So prior to that, kasama na po yun doon sa aming kontrata, yung renovation.
Yes, yes. Ah, ah.
So may tinanggap po kayong pera sa kanila.
Opo. Po?
May tinanggap po kayong pera sa kanila.
May, may tinanggap na akong pera sa kanila na binabayan nila ako ng ten thousand a month. That was, that was uh, twenty, basta twenty twenty-one or
Kinakaya magka, magkano pong naibalik na pera sa inyo?
parang almost one hundred fifty, parang
Pang-renovation.
Pang renovation, sir.
pang-renovation.
Hindi, I- I'd like to know, ano po yung content ng demand letter mo?
Ah, yung content po ng demand letter is nga bayaran na lahat to return the money.
To return.
Yun po ang ginawa.
Ah, ibalik yung two million nyo.
O reimburse ikaw na kasi nga nagkaroon ng breach sa part nila.
Oh, yes, yes. Opo, opo, opo.
At may kaso pala.
Yes, kumbaga actually meron ngang ginawang ah, parang may halong fraud yun kasi hindi nagsabi ng totoo sa'yo.
Yes.
Oo.
Correct. Yes, ma'am.
And then bakit ang bakit nagano ka doon sa renovation, kasama yung renovation money sa demand letter mo?
Prior to that, opo, that wa, yung kasama po yun, kasama po yun doon sa ano.
Hindi pa niya alam na may fake.
So, so,
Okay, sige. I gets ko na.
Okay, hindi rin pala makontak ang
fa- ano po tayo? Krebi.
ang kinireklamo, no? Ng ating action center. Nandiyan pa ba yung opisina nila?
Tuloy, yes, ma'am.
Papuntahin natin yung hepe doon.
Ituloy ko po, tuloy ko po, ma'am, yung kwento.
Oo.
So after po nun, so nag-demand letter, nag-usap po kami, nagkaroon kami ng parang pag-usap. So binigay nga nila, since ako naman po is ano, ah, para lang ma, ma, matapos, tinanggap ko yung titulo and para magbayad sila doon sa renovation. Kasi yung titulo is wala pang deed of sale. Wala pa po yung, ta,
What title? Title pertaining to what property?
yun po yung ah, parang ano, i- um, pi- ah, tawag nito?
Para sa security.
Security in a way and kapalit.
Kapalit, kapalit nung unit na sa na
Yes, kapalit po.
Sa, sa pilitan.
dapat dito sa Cubao, pinalitan nila dahil may kaso ng ibang unit sa
Oo.
Opo, sa, sa
Bulacan naman.
And,
Oo.
property din po yon na nakapangalan po doon
Oo, nas doon doon sila ngayon kumokomply sa renovation.
Okay, alam mo, para mas maliwanagan tayo, kasi nag-file siya ng complaint, kausapin natin si Lieutenant Colonel Joseph Lindon Lim, ang hepe ng Station sixteen ng Quezon City.
okay, okay. Medyo. Ano ba?
May Station sixteen ba? Ganyan ba karami? Hello?
Sir, good afternoon, sir.
Good afternoon. Yan. Joseph.
Yes, sir. Opo, sir.
Okay, ah, ano na ang status ng kaso ni Major, ano uli yung pangalan?
Ingalan.
Siya.
Ingalan, sir.
Engalan.
Ingalan.
Maria. Si, si Ma'am Maria.
Oo, kabaro natin to. Oh.
Oo.
Pinaghirapan ng fifty-six years, di ba?
Mm-mm.
Yes, sir. Sir, verify ko lang, sir, kung
Pinaghirapan.
Six years.
dito ba na...
<laughs>
in service.
Nag-retire pala siya fifty-six.
<laughs>
Wala pang na-file na case. Pero nag-conduct na ng investigasyon.
Nandiyan pa ba yung, yung, ano ba tawag natin dyan? Real estate company na yan?
Yes, sir. Actually, sir, pinapuntahan ko ngayon, sir. Positive pa po yung opisina nila dito.
Nandun pa naman. Nakatayo pa, ha?
Yes, sir. Okay pa po.
So, may pag-asang masisingil.
Yes, sir. Hindi pa naman sasarado.
Lahat na ng kaso na pwede nating isampa, ma'am. Alam mo,
Mm, interest.
You file a,
binigyan ka ng stress.
Yes,
Sobra.
Oo, talaga.
Ha?
sobra sir, sobra.
you file a complaint for
Actually, actually po,
Oh, sobrang stress.
estafa.
uh, personally, sa totoo lang, medically speaking po, nagkaroon po ako ng anxiety, depression.
Kung pinasok niyo yun, sir, sa Upslick. Mm.
Ayun, pati yung stress, nagkaroon siya ng sakit.
Sa totoo lang po, kasi that was two point two million, hindi po
Ha?
Oo.
O hindi biro, pinaghirapan mo yun ng more than thirty years.
biro na thirty, thirty years po in
Oh, sir.
Okay.
Oh.
service. My God, sa, actually po, after po noon, so hindi po sila natuloy.
Kung pinasok niya yun, sir, sa bangko, may interest na yun.
Tutuloy ko lang po yung kwento para malaman yung pure picture. Ah, nag, ano po rin ako, nagreklamo din po ako sa D S O, that was Department of Hu- Human Settlement. So sa conciliation po kami ngayon. So from December po last year hanggang ngayon, so nagbayad lang po sila ng five thousand, ano yun. Tapos monthly, supposed to be magbabayad siya. Kasi yun po yung ano namin. Kasi conciliation nga eh. Kasi gusto ko talagang ano, para, para ma- masettle nila.
Ah.
Pati,
Kado mo dito?
sir, humingi lang ako nag-advise kay...
Advice. Tulungan natin, attorney. Ha? Kailangan i-career mo to.
Oh.
Kawawa naman itong mga kabaro natin.
Wait lang, sir.
Magre-retire.
Kasi dalawa ang pwedeng action natin, no? Yung civil action, i-file mo yung, kung i-focus natin sa breach na para i-return po yung mga ano. Pero kasi, buko,
Opo.
Pati damages.
based sa facts niya, sir, ah, parang may halong, hindi ba nila alam na may problema yung ano, yung property na yon tapos inano.
Oo. May fraud na. Oo.
So baka pwede sa estafa nga ito.
Yes, yes ma'am. At saka actually, may, may inisyu pa sila sa aking cheque.
Oh.
Hawak nyo.
Opo, hawak ko. Hindi po, bouncing check.
Magkano?
Dalawa po yan na worth seventeen thousand.
Bakit naman? Para sa yung seventeen.
Yun, yun po yung payment nila na bin-issue nila sa akin na post-dated check na hindi nila.
Probably, sir, okay, medyo masalimuot so- to. Kailangan ko muna talagang basahin, sir, kung ano yung mga dokumento.
Yes.
Kasi ang hindi ko maintindihan, may tinanggap ka na title sa Bulacan.
Dokumento.
Baka i-ano naman sa inyo na, ay, tinanggap niya tong title na to eh.
Mm. Okay na, oo. Oo, tapos binabayaran din siya.
So, oo, binabayaran siya. So, ma'am, um, yung ibang mga dokumento siguro pagkatapos ng
Tinatanggap niya.
Pero, alam mo, attorney, sana naman brave enough ka na sumagot.
programa na to, ah, titingnan natin. Mm.
Ah, tinatawagan po kayo. Yung may-ari ng, anong <clears throat> kumpanya yan? Crib.
Krebi.
Krebi. Krebi Centris Real Estate Builders. Ang address po ay Lagro, Quezon City. Ma'am, sir, kung sino man po ang may-ari niyan. Kawawa naman po itong kabaro natin na nag-retire.
Kaya nga.
Pinaghirapan po niya yon. Yung perang binigay niya. Tulungan niyo na lang. Balik niyo na lang. Kung wala kayong maibibigay na bahay, eh balik niyo na lang yung pera, di ba? Ginawa, nagkasakit tuloy si uh, Major Enggalan, di ba?
Oo nga.
Mm.
Nai-stress na.
Tingnan niyo si ma'am ngayon. Ilang taon na ko eh, ma'am? Kung if you wouldn't.
sixty-one po.
Oh, sixty-one.
Diba?
Na-stress siya. <laughs> sixty-one, no? Bagong re-
Sa totoo lang po, nakaka-stress po talaga, lalo na nung during the time ng pandemic. Eh, na- tapos nagre-rent pa po kami. Di ba yung, I mean, nagpapaaral pa po ako ng dalawa kong, dalawa kong ano.
At, opo, attorney, sa case ni Ma'am uh, Engalan, dapat niya pa bang tanggapin yung mga ibinibigay o kasi parang very confusing. Meron siyang inirereklamo na may ibinigay na hindi naman yun ang gusto niya, pero may tinatanggap siya.
Uh, oo nga, eh, kasi ina, agreement sila, may assess,
De, kaya nga i-assess.
Oo.
Oh,
assess muna natin, ma'am.
Oo.
i-assess natin mga dokumento, ma'am, ha?
Dahil hindi natin, um, mm,
Pero huwag kang mag-alala, ma'am. Ah, tutulungan ka ng mga lawyers natin dito. Ha? Kahit retired ka na, tutulungan ka ng mga lawyers
Opo, sir.
yung uh, talagang facts nung <clears throat> case niya, ma'am.
natin. Eh, nakakagigil eh.
Mahirap.
Pinaghirapan mo yan na pulis.
Opo.
Ang hirap ng buhay po ng pulis.
Mm,
Sa totoo lang po,
Ha?
May sir, may tanong ako.
Oo. Para
Um, anong nangyari doon sa reconciliation po?
solo parent.
May result na ng ano, resolution?
Wala nga, ma'am, failed. Actually po, op, opo, ah, y- ka- kausap ko po, supposed to be itong July twenty-seven, sabi niya magbabayad na siya ng full or yung partial nung renovation.
Failed? An- may recommendation? May resolution?
That was three, that is ano po, three hundred fifty thousand.
Renovation.
Pero hindi niya pa rin na-settle. So, sabi niya rin sa akin na, sige, pag hindi ko nagawa na machet, masettle ito na July twenty-seven, gawin mo na yung gusto mong gawin, sabi niya. So, sabi ko, sige, okay, sabi ko, sige. Kaya ko nga po dinala siya sa conciliation kasi iniisip ko talaga na magbayad sila.
Ma'am, ito ah, last question ko na.
Magbayad sila.
Ma'am, yung ibinigay na titulo sa'yo sa Bulacan, okay na ba sa'yo yon? Kapalit nung unit na dapat mo supposed to be na.
Hindi po, hindi po. K- Kinuha ko lang po yun, ma'am, for assurance.
Hmm. Para meron ka pa. Pero ang tanong, wala po kayang com- complaint din doon?
pinirmahan.
Baka sa rin pati yung lupang yun, totoo ba yun?
Yun nga po, ma'am, eh. Ang alam ko,
Baka wala rin yun.
Na-verify niyo po kung ano, baka foreclose, uh, sinong may-ari sa
Baka may kaso rin yun.
ah, ano po, ang, ang nakalista po doon na pangalan is yung asawa nung Evo Swede.
titulo? Asawa ng
Kasi yung Evo Swede na Evelyn yan, nakapangasawa niya ng isang Palestinian yung Swede na yan, kaya, kaya foreigner yan. Pero yung ano, yung naka, ano doon, yung asawa na lalaki na patay na, ang nakapangalan po doon.
Sa Bulacan.
sa title?
Yun sa Bulacan.
Sa Bulacan po.
Pero yung
Ah.
Palestinian?
binebenta sa iyo, saan lugar?
Yung dito po sa may Graceville.
Bali, pinalitan ng property.
Ha?
Mag-asawa na.
Graceville, Bulacan. Ay, yung binenta, dito po sa fourth Avenue po.
Yung binebenta sa iyo, dito lang.
Opo. Tapos pinalit, pinalit sa akin yung
Malapit lang. Oh.
Eh, pinalit nga yung sa lupa sa Bulacan, sir.
doon sa Bulacan.
Na property nung kumpanya na kinuha niya.
Oh. Na doon sila ngayon nakaano.
Oo.
Oo, oo.
So, ang ang ending nito, ang kiniklaim mo na lang talaga, ma'am, yung amount ng renovation doon sa ano.
May
Kasi tinanggap niyo na po yung sa Bulacan eh.
It, it, hindi, hindi po, hindi po ma'am, kasi after, hindi po renovation lang.
Oo, oo, parang ganon.
Kasi yun nga, wala pa rin namang deed of absolute sale yung titulo eh.
Ah, tinirhan niyo na po ba yung sa Bulacan?
Hindi po, hindi pa. Hindi pa, hindi, hindi.
Wala nakatira.
Wala pong nakatira at saka bare po yun. Sira sila, may structure pero nakita ko na rin po eh, sira-sira. Kailangan pa...
House and lot po ba ito?
Opo, sir.
Pero kung sakali, ma'am, kung sakali, kasi ibinigay sa'yo ang titulo, um, this is probably a guarantee na magko-comply sila sa obligation, kaya ibinigay ang ano.
Parang hindi ka pa lang
Ngayon, syempre, iniisip, ah, sa, sa protection mo naman, walang inisyu na deed of sale.
nila.
Kaya kung sakaling i-transfer mo, di mo ma-, magawa dahil, ah, wala yung deed of sale.
Opo. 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 Papel lang yun.
Okay, sige, sige. Ah, tingin ko kasi may, may ibang, I don't know with your contract, kung ano yung mga pinag-usapan niya sa kontrata, ma'am. Babasahin po natin yan dahil sa ngayon po, medyo masalimuot ang facts of the case.
Ah, baka abutin tayo ng buong araw para i-review,
Oo.
<laughs> Ah,
attorney. Anyway, kung kulang pa si Attorney Yudi, ano, maghanap pa tayo ng marami pang abogado.
Oo, sir.
Kasi kabaro natin to si ma'am eh. Huwag ka pong mag-alala, ma'am. I-assess natin mabuti.
Pero sir, on the part naman ni Lieutenant Colonel Lim, sir, check po natin, sir, imbestigahan natin kasi parang um, may usapan sila, may kontrata, tapos ibinenta sa kanya yung property.
Oo. Okay, balikan nga natin si Colonel Lim.
Pero,
Lieutenant Colonel Lim, hello?
Yes, sir. Hello, sir. Good afternoon po.
Anong pinaka-latest mo?
Na pwedeng itulong.
Sir, yes, sir. Ah, kukunin din namin, sir, yung other details para makita po natin kung paano ma-assist si si ma'am po.
Oh, pakilang.
And ah, isa pa pong gagawin namin, eh, binerify na po namin, sir, existing pa rin yung irereklamo po niya
Oh. Existing pa rin. Okay.
mm,
So, pwede may mahabol tayo.
na ano, opisina.
mm,
Mahirap kung nagsara na at nagtago na, di ba?
mm, mm, mm.
Po, sir.
Okay, Lieutenant Colonel Lim, tulungan mo si ma'am, no? Kasi hindi ganun kadali pinagdaanan niya, lalo retirement benefits niya, yung ginamit sa inaakala niyang magiging bahay niyang permanente.
Oo.
Oo.
Hindi porke retired na, ha?
Oo.
Kaya tuloy may naisip tuloy ako yung mga na, nalul-
Yes, ma'am. Yes, sir. Gagawin po natin lahat para matulungan sir.
Kaya nga, sir eh.
Oo. Baka papasok po sa elemento ng staff, especially ay nag-o-offer sila ng property na mayroon naman palang problema sa bangko.
Mm-mm. Oh my goodness.
Tama po.
Sige, ma'am.
Okay.
Maraming salamat, ma'am, ha? Sa tiwala niyo sa ating programa. Buti dumulog ka dito. Matagal mo nang alam na may programang to, di ba?
Alam mo, sa totoo lang po, ah, si Sir Guevara, Major Guevara po, or Lieutenant Colonel Guevara na po yung nakakausap ko before, but hindi ko po nga natuloy kasi po lacking din po ako sa finances for i-file ang case. Ke- Pero nung nalaman ko po to, ah, siguro ano lang po eh, ah, this year lang. Siguro, nagpasalamat din ako kay Lord kasi every, every now and then, ito po yung pinagdadasal ko na kung sino yung pwedeng makatulong sa kaso ko po.
Sige, ma'am.
Okay.
Ah, nandito po tayo lahat.
Opo.
Tulong-tulong po tayo. Ha?
Maraming salamat po ulit.
Kahit retired na po kayo, ang buong kapulisan ay uh, nandyan po. Lalong-lalo na ang ating mga magagaling na abogado kagaya ni Attorney Gulchatima Eugene.
Good
Thank you po, ma'am.
Okay?
Salamat po, sir, ma'am.
Sige, ma'am.
Sige po.
Salamat po.
Okay, kaya naman, anong gusto mo? Manawagan ka, ma'am. Last word mo doon sa mga nanloloko sa'yo.
Oo.
Sino mga nanloloko?
Ibalik lang nila yung gusto.
Um, masasabi ko lang na I hope si Evo, yung may-ari ng Krebi, ay Evo po,
Anong pangalan?
Ebo Suwid.
Evo.
Evo
Swed.
Swid.
Swede.
Swed.
Foreigner ba to?
Hindi po, ah, bab- ah, Filipina po yan.
Asawa niya, sir.
Ah, Pilipino, Pilipina.
Filipino. Babae, yung lalaki po ang foreigner.
Okay.
Parang,
Si Ma'am Evo.
yun nga po. So, Evo, ah, nandito na ako ah. So, kailangan na gampanan mo yung sinabi mo. At ah, titignan natin dahil ang laki-laki na ng utang mo sa akin, kailangan mong ibigay, ibalik sa akin yung lahat na nakuha mo. Kung di mo kayang ibigay sa akin yung lupa dito sa Cubao area, dahil yun ang binayad ko sa'yo, soli mo sa akin yung pera ko. Kung hindi, merong karampatan kang kaparusahan.
Oo, lahat ng mga manloloko may katapusan, ma'am. At hindi natin tatantanan.
Opo, sir.
Sama-sama po ang ating programang Sumbong N'yo Aksyon Agad para tulungan ka. Okay. Maraming salamat din kay Lieutenant Colonel Jeff Joseph Lindon Lim. Bigyan mo na lang kami ng update. Joseph.